Let's be honest, kapatid, napakadami na nating pinagdaanan sa buhay. Breakdowns, disappointments, financial struggles, heartbreaks, failures, iba't ibang klase ng sakit. Pero bakit hanggang ngayon nandyan ka pa? Buhay ka pa, humihinga ka pa. Bakit kahit ilang beses ka nang nadapa, nakatayo ka pa rin? Bakit kahit iniwan ka na ng napakaraming tao sa buhay mo, nananatili pa rin ang Diyos sa tabi mo? Bakit kahit ilang bagyo na ang dumating sa buhay mo, hindi ka nalunod? Simple lang, kapatid, because God is good and His love never quits. Ang sabi nga sa Psalms chapter one hundred seven verse one to two, purihin si Yahweh sa kanyang kabutihan. Pag-ibig niya'y tunay, laging tapat, kailan paman. Lahat ng naligtas, tinubos ni Yahweh. Hayaang magpuri, mga tinulungan upang sa problema sila ay magwagi. Kung niligtas ka, tinulungan ka, inayos ka, binuhat ka, magpuri ka, magpasalamat ka, walang iba kundi sa ating Diyos na buhay. Ang context po sa Psalms one hundred seven ay isang thanksgiving, ano, awit ng papuri at pasasalamat na isinulat pagkatapos maligtas ng Diyos ang Israel mula sa kanilang mga pagkatapon at paghihirap. Buong chapter po, paulit-ulit ang theme. They cried to the Lord in their trouble and He delivered them from their distress. In short, hindi lang sila minsanang niligtas, hindi lang isang beses, kundi paulit-ulit silang sinagip ng Diyos. Pag binasa niyo po yung buong chapter, sa verse one to three, mababasa natin doon yung panawagan ng lahat ng niligtas ng Diyos na magpuri kayo. Sa verse four to nine naman, people lost in the wilderness and God rescued them. Sa verse ten to sixteen, people in bondage but God broke their chains. Sa verse seventeen to twenty-two, people suffering because of their own sin and God healed them. Sa verse twenty-three to thirty-two naman, sailors caught in storms but God calmed the seas. Sa verse thirty-three to forty-three naman, God turns situation around and barren land becomes fruitful. Hunger becomes satisfied. Oppressed lift up. Buong chapter po ay punong-puno ng testimony ng taong nakaranas ng kabutihan ng Diyos. Kaya sabi niya, let the redeemed of the Lord say so. Kung niligtas ka ni Lord, pagsigawan mo, itaas mo ang pasasalamat at papuri mo sa Kanya. Sa ibang book din po, may mga ibang testimony din ng kabutihan ng Diyos. Exodus chapter fourteen, when Israel in the wilderness, hinahabol sila ng mga Egyptians army. At sa harap nila yung Red Sea, hindi na nila alam kung saan sila pupunta. Pero sinabi ni Moises, the Lord will fight for you. At binuksan ng Diyos ang dagat. Sa Daniel's naman, sa Daniel's chapter six, when Daniel in the lion's den, dapat patay na si Daniel, pero sabi ng hari, your God, whom you serve continually, He will deliver you. And guess what? God shut the mouths of the lions. At sa Mark chapter four, the disciples of the storm, nanginig sila.
Natakot, akala nila tapos na sila. Pero isang salita lang ng Panginoong Hesus, peace will be still. At tumahimik ang bagyo. Kung titingnan mo ang buhay mo ngayon, di ba parang Psalms one hundred seven din, no? Di ba? Naligaw ka, pero tinawag ka niya pabalik, naging bound sa kasalanan, pero pinalaya ka niya, nasaktan ka dahil sa sariling mali, pero pinagaling ka niya, natakot ka ng bagyo, pero pinatahimik niya. Kaya sabi ng verse, let the redeemed of the Lord say so. Kung naka-experience ka ng rescue, kung naka-experience ka ng provisions, kung naka-experience ka ng second chance, huwag kang tumahimik lang, magpuri ka, ibalik mo ang papuri at pasasalamat sa ating buhay na Diyos. At kapatid, nandyan ka ngayon, humihinga ka at buhay. Hindi dahil malakas ka, hindi dahil matalino ka, hindi dahil madiskarte ka. Buhay ka dahil sa kabutihan ng Diyos. At kung tinutulungan ka niya dati, kaya niyang tulungan ka ng paulit-ulit. If God brought you out before, He will bring you out again and again. Kaya sabihin mo sa sarili mo ngayon, Lord, thank you, tinubos mo ako, niligtas mo ako, kaya hindi ako titigil sa pagpupuri at pasasalamat sa iyo. Always remember, kapatid, that God is good and His love never quits. Amen?